Sa mismong bagong taon, January 1, nakasama ang SMNI sa isang mahaba-habang paglalakbay sa mga karagatan sakop ng West Philippine Sea. Bago lumayag, isang briefing muna ang isinagawa ng mga tauhan ng Philippine Navy para sa mga dapat at hindi dapat gawin sa misyon na aming susuungin. Matapos nito, ganap na alas 5 ng hapon ay tumulak na ang barkong sasakyan namin, ang BRP Ramon Alcaraz, Philippine Navy. Matapos ang ilang oras na paglalayag mula sa karagatan ng Zambales ay narating na rin namin ang malawak naman na karagatan dito sa Lubang Occidental, Mindoro, kung saan dito naman opisyal na isasagawa ang iba't ibang maritime exercises sa pagitan ng iba't ibang participating units mula sa Pilipinas at Amerika. Eksaktong alas 6 ng umaga, itinaas ang bandila ng Pilipinas para sa pagbubukas ng aktibidad. Inabot pa ng isang oras bago unti-unting namataan ang paglapit ng mga participating units na may standard distance na 500 to 1,000 yards. Ito na ang hudyat para sa pagsisimula ng ikalawang Maritime Cooperative Activity na ginanap sa malawak na karagatan ng West Philippine Sea. Isang linear formation ang nilahukan ng PS-15 Gregorio del Pilar, PS-16 BRP Ramon Alcaraz kung saan kami nakasakay at LD-602 Davao del Sur.
This particular activity, the second iteration of the Mutual Cooperative Agreement, this is one of the iteration approved under the MDB SAP. So this morning, we've conducted series of activities. Number one, the comm check, communication check, wherein we primarily want to ensure connectivity and command and control of participating forces, both from the Philippines and as well as from the US. And at the same time, this particular activity covers various OOW maneuvers. So as you can see, we've conducted a lot of formations, at the same time executions of maneuvers among participating forces. So for this particular end of the day, this will also cover a series of screen exercise. Primarily the screen exercise, it will emphasize as well formations to ensure the maneuverability of the ship and our ability to somewhat execute various formations for combat operations.